Paano kung ramdam mong may sumusunod sa'yo at sa paglipas ng mga araw ay mas nagiging agresibo ito at hindi lang ikaw ang gustong saktan? Well, panoorin mo ang footage na ito.
Amor, no te pongas con maricas. Amor. Amor. Amor.
Nagtaka ang lalaki sa asawa nitong nakatayo sa harap ng pader na tila ba umiiyak. Nang lapitan niya ito upang kausapin ay hindi siya pinansin nito. Aba, dead malang ang peg. De joke lang guys. Pero ang susunod pang mangyayari ay mas creepy. Isang terrifying image ang nasa loob ng sasakyan at paligid ng bahay niya na biglang naglalaho na parang bula paglalapitan niya na ito. Well, umpisa pa lamang ito.
Amor.
Sa pagkakataong ito ay muling nakarinig ang lalaki ng strange noises at muli na namang nakatayo ang asawa nito na tila ba wala sa ulirat. Pero ito na ata ang mas pinaka-creepy.
No, yo no sé, el agua.
¿Y ese qué hora se fue?
Ay, otra vez sin esa vaina.
¿Qué le vio?
¿Sí vio? Arriba yo vi a alguien. Te lo...
Amor, mira esa altura.
Amor, que a- arriba, te lo juro que yo vi a alguien.
O sea, ¿cómo va a haber alguien ahí? No se puede, es ilógico. No hay nadie.
Amor, ahorita estaba... Amor, ¿sí viste?
Yo no veo nada.
Amor, amor, yo lo grabé.
Estoy mirando contigo, no veo nada, no hay nada.
Yo lo grabé, yo lo
Estoy viendo.
Nang i-check nito ang ingay sa manhole ay isang ulo ang nakunan nito mula sa loob. Ito rin kaya ang nakunan niyang ulo sa itaas ng simbahan? So totoo kayang sinusundan si Diego ng supernatural entity? O ang lahat ng ito ay gawa-gawa lamang din? Kayo na ang humusga. Isang hapon sa Spain, ng TikTok user na Nichbeck ay nakakita ng anino ng isang kalapati sa second floor window nito. Kaya nag-decide siyang mag-record ng funny videos upang takutin ang ibon palayo. Pero nang papalapit na siya ng bintana ay naging kakaiba ang mga mangyayari.
Hay algo ahí y no sé qué es. What the f***? ¿Hola? ¿Qué es eso?
Isang anino ang makikita sa labas, pero nang itaas nito ang kurtina ay walang ibon o anumang bagay ang nasa labas nito. Pero nanatili pa rin ang shadow at biglang gumalaw palayo. Ang TikTok user na ito ay hindi nagpo-post ng kahit anong paranormal videos. Kaya naman labis siyang natakot. Hindi siya naniniwala sa mga supernatural events or any entity. So, isa kaya itong paranormal in nature o likha lamang ng liwanag sa labas ng apartment nito? May ideya ka ba? Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila.
Ang grupo ng mga investigator na ito ay pumunta sa isang mausoleum. Habang sakay ng sasakyan nila ay kinukunan nila ang paligid at ito ang kakaibang nakunan nila.
That's what I'm looking at.
Do you see that? It looks like somebody's sitting there.
Where?
Right there where she's got her light on that bench. It almost looks like somebody's sitting there.
<gasps> Is there somebody there?
You see it? It looks like it, don't it? Looks like a woman sitting there or something. Hello, is there somebody over there?
Hell?
No, it's not really.
See legs and everything. Do you see it? Right where your light's at.
Uh, yeah, I got it there, but it's hard to say. I don't know if it's just parts of the tree dangling down, making it look like a form.
Yeah, it could be. Look, right there, right there. Do you see it?
That's the tent. What is it?
Oh my God, it's a shadow figure. I hope my camera caught it. Do you guys got your cam- get your
Oh, wow.
See something there.
camera over there? Get your camera over there.
Let me zoom in.
Yes, zoom in. Oh, it just moved. It just, oh, it just moved. It just moved.
I don't know if I did either.
I'm looking to see.
There, there it is.
Where's the tent?
There it is. It's, it, there it is again.
Oh my god!
You see it? You see it?
Oh my god, Mom! There's
You see it?
Oh,
somebody over there. There's somebody over there.
Yes. Hello?
Guys, I don't know if you can see what I see right now, but I freaking see something.
Hello? We come in peace? It's just standing there.
you don't have to be afraid. We're friendly. This is awesome, guys. Oh my gosh. I've never caught a shadow figure before.
It's like now I don't see anything moving over there, but I, I, I still see kind of a dark patchy area.
Yeah. That's why I wanted to like turn the car this way. I could What's that?
<gasps>
What?
Did something just move the car?
Yeah, something hit the trunk.
Oh, the shadow figure just moved too. It just moved.
Nang minamaneho nila ang Mustang ay nakita nila mula sa kalayuan ang matangkad na dark figure na nakatayo at di kalaunan ay naglaho rin. So nakakapture kaya sila ng real paranormal entity o may iba kang ideya sa footage na ito? Ano sa tingin mo?
Isang high school student ang naglalakad papunta sa bahay ng kaibigan nito sa Pennsylvania isang gabi nang mapansin nitong may sumusunod sa kanya. Kaya naman agad niyang kinuha ang cellphone at matapang na hinarap ang unknown stalker nito. Pero ang makikita niya ay sobrang nakakakilabot.
Who's there?
Isang humanoid-like creature ang may umiilaw na mga mata ang gumagapang at tumayo at bigla siyang hinabol. Sa kabutihang palad ay nakalayo ang high school girl ng matiwasay sa nilalang. Ngunit ang traumang naidulot nito sa kanya ay mananatili sa kanyang isipan at ang katanungang kung ano ang nakakakilabot na nilalang ang humabol sa kanya. Isa kaya itong unknown creature o tao lamang din na may kakaibang postura at may umiilaw na mga mata? Hmm, ano sa tingin mo?
Who's there?
Ang Mindset T V ay muling nagpunta sa isang abandoned building o factory na di umano'y haunted. Marami na ring tao ang nagpupunta sa lugar na ito upang subukang mag-record at mangolekta ng paranormal evidence. Well, wag na nating patagalin pa. Let's watch the footage.
No way.
Yeah. I swear it looked like something moved. What is that?
I don't know.
Did you...
You heard that?
Did you leave?
I left that door wide the f open. Nuh-uh.
Dude.
Habang nakaupo sila sa isang kwarto ay biglang nagbukas ang pintuan na labis silang ipinagtaka. Nang lumapit ang isa sa kanila ay bigla itong malakas na nagsara. Sa next footage ay pumunta sila sa isang silid kung saan nakunan nila ang shadow na dumaan.
Thing that's really cool is there's a classroom upstairs where Frank actually had captured a woman walking by on one of the walls, and it was a shadow. To recreate that shadow to see, okay, where would this person had to have been walking in order to cast a shadow on that particular wall? So Colton and I, we went in there and we tried to recreate that.
They actually captured a shadow figure passing by on this wall right here. To give you guys an idea of how you would have to walk over there, if somebody walked out of here like this, the shadow would come out. Face. You can clearly see in the video, nobody came out of here. It was only a shadow on the wall. Disappeared, came down here somewhere, and everything over here got pixelated. So that's really interesting, because if somebody did cast that shadow, you would have seen them coming out of that hallway.
Yeah, and just so people understand the reference of it too, this level, we're on the f***ing third floor.
So it's impossible that that could have came from outside. Unexplainable, totally crazy looking, but we couldn't debunk that.
Sinubukan nilang i-debunk ang imahe ngunit wala silang makitang possible explanation sa kung saan ito maaaring magmula. Kaya nagpatuloy na lamang sila sa isa pang parte ng building at ito naman ang nakakakilabot na makukunan nila.
Lower your light.
I'm gonna, okay, I'm gonna bump my I S O then.
Tiny, can you walk around this room with us right now? Can you show us that you're present?
What the f showing up on your camera?
You see it?
Yeah, that right corner.
The corner over here.
Yeah. Did you hear that?
Yep. And my camera's flickering too. Are you seeing it?
Yeah, it's like about a knee high. Little like,
But it keeps like flickering, yeah. Something over here in that corner right there.
yeah.
It seemed like there was a shadow of some sort in the corner of the room just playing with our eyes. It was kinda hard to tell because it was so dark in there, but our eyes were definitely picking up something moving in the corner of that room. And my camera's flickering too. Are you seeing it?
Yeah, it's like about a knee high. Little like,
But it keeps like flickering, yeah. Something over here in that corner right there.
yeah. It was about maybe between knee and hip height. And it was like becoming more solid and then more transparent and more solid and more transparent.
And it keeps moving. Tiny, is that you?
I'm blasting light like almost directly at it right now.
Sa parteng ito ng gusali, na-capture nila ang kakaibang figure na nasa sulok. Ang gumagalaw, ngunit dahil sa madilim ay hindi nila ito maipaliwanag kung ano ito. Pero ang susunod pa nilang makukunan ay creepy.
One,
Two,
three,
four,
five.
Oh, back wall.
What happened?
The only light that we have, or what's projected on the wall that is our lights, I saw this flash. Oh, back wall. It was like a dark, like a dark fog or figure just across the light wall. Oh, back wall.
Colton saw it a little bit more clear than I did, but when we look back at the playback of the footage, you could definitely see something moved past us on the wall.
Isang mabilis na shadow-like figure ang dumaan sa gilid. Well, well, ano sa tingin mo ang mga nakuna nila? Totoo ba o gawa-gawa lamang? Kayo na ang humusga.